Okay, uh, goodie guys, no? Mayroon na naman tayong service dito na Samsung Wobble, no? So, ang problema nito guys, ayaw magkarga ng tubig, no? So, nandito tayo ngayon sa Pacita, no? Santa, uh, Pacita, Laguna. Ayan. So, checkin natin to guys. Ayan, nilagay natin siya sa wash. Ayaw niya magkarga ng tubig guys, no? Wala tayong narinig na nagkarga siya ng tubig. So, ang gagawin natin guys, checkin natin to. Ayaw niya magkarga ng tubig. Ito guys, sa katagalan, kapag hayaan nyo lang, magkakaroon ito ng error na four C. four C error, no? So, ayan, check natin. Wala talaga guys. Hindi talaga, ayan, no? Hindi talaga, wala talagang tubig na bumabagsak dito. Ayan, so testing natin, no? Ayan, so wala talaga, no? Antayin natin yan guys na mag-stop yung water level niya. Dapat pang nag-stop yan guys, babagsak na yung tubig. Ayan guys, so wala talaga, no? Hindi siya talaga nagkaroon ng tubig, hindi siya talaga nagkarga. Ayan. So ang gagawin natin guys, uh, buksan natin yung likod, no? Para ma-check natin yung kanyang inlet motor, no? So ang pag hindi siya nagkakarga ng tubig guys, no? Uh, focus agad tayo doon sa uh, inlet motor, doon tayo magche-check, no? So ang pag-check kasi guys ng washing machine, kung saan siya nagkaroon ng problema, example, anong parts dapat ang gagana, doon dapat kayo magche-check, no? So ayan, ito guys, ito yung inlet motor dito sa likod. Tatlo yan. Tatlo yung inlet motor dito. So ang gagawin natin, checkin natin yan ng tester, no? So gamit tayo through resistance, no? Ayan. Resistance yan ng ating tester. Ayan. So nasa four point two yung sa gitna, four point two rin. Itong sa kabilang side. Ayan, open. Wala. So ibig sabihin guys, sira yung motor, no? Sira. Open. So wala siya. So ang gagawin natin, papalitan natin yan yung inlet valve, no? So ayan, pinalitan na natin. Ayan guys, nagkarga na, no? Nung pinalitan natin. So ganoon lang kasimple guys, no? Pag mag-troubleshoot ng mga ganitong uh, washing machine. Ayan. Palitan nyo lang kagad ang uh, inlet valve kapag napansin nyo na hindi siya nagkarga ng tubig. Kung wala kayong pang-tester, no, pwede nyong palitan na diretso kung D I Y kayo. Pero mas maganda kung may tester kayo, no, para sigurado. Ayan. Okay guys, thank you. Bye-bye.